Pinoys love dishes with hints of acidity. This has become a standard seasoning for every home. Two kilometers from the town center is a destination so refreshing and cool to the sight. Bearing the fruit unique in Southeast Asia, this farm provides livelihood to the community.
Ah, nag-start po yung kalamansihan ah, since ah, nineteen eighties po, nung ah, sa father ko pa po yung nag, ah, ano, ah, nag-aalaga ng kalamansian. Then ako po, nung ah, ano, ah, nag-start ako around ah, two thousand six up to present. Nagsunuran na rin po yung mga katabi na ano, na mga kalamansi growers nung nakita po na ano, ah, maganda na itanim yung kalamansi. Ah, bali ano na, ah, in terms of ah, puno, um, ah, mahigit ah, ano na mga eight thousand trees ang ah, ano naitanim. Ah, ito yung ah, naging ah, source of income. So karamihan po kasi ah, naging ah, farm ah, worker po sila. Tapos yung mga kababaihan, mga asawa po nila, ah, ano, ah, sila yung nag ah, ano, ah, titinda ah, yung mga sa mga ah, ah, retail. Ah, dito po sa amin, bali yung ah, kalamansi po namin ay ah, ano, yung balat ay manipis at ah, ano siya, ma- makatas. At ah, katamtaman din yung ano, yung laki compared sa ibang ah, lugar. Mga tourists, ah, bali ah, inaanyayahan din po namin through our ah, ah, tourism ah, office na pumasyal dito sa Calamansian uh, Lekep-Butao. Ah, kasi mayroon din po kaming ano, mga products ah, aside from ah, kalamansi itself. So may mga ano po kami, ah, product na crinkles, kalamansi juice, at ah, kalamansi concentrate.
Sa lawak ng Calamansian ed Lekep, maraming kalamansi ang mapipitas at mabibili at a very friendly price per basket. Maki-coordinate lang sa barangay para makapagpa-schedule ng pick and pay activity. Subukan na din ang iba pang kalamansi-based product na pwedeng pangpasalubong.
Sa amin na mga nanay po na walang trabaho, dagdag kita po, extra income, malaking tulong din po sa amin. Ay, gumagawa na po kami ng kalamansi crinkles po, saka kalamansi juice at kalamansi concentrated po.
This tiny little fruit, the star of this field, is distributed throughout the municipality and the neighboring towns and provinces. Feel the cool wind under the trees after some fun calamansi picking here in Barangay Lekep, Butao. It may taste sour, but the many health benefits will give you power.